Hi guys, kumusta po kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. So ngayon guys ay gagawa tayo ng reaction tungkol doon sa live nila Tatay techram kagabi at ni techporen at ni Tech John. So permission pala sa techram Live na kumuha tayo ng konting video nila kagabi at gagawa natin ng reaction. Pero bago natin gagawa ng reaction to guys, ay panoorin muna natin to at kung anong masasabi nyo sa sinasabi ni techporen. O tama ba yung sinasabi niya o mali ba yung sinasabi niya para kay Tatay Ramel. So panoorin muna natin.
Focus mo na lang dyan sa pagtulong.
Ah.
Ano yung iniisip mo pa?
Hindi po basta-basta yung 5 years ka techram. Hindi basta. Tinuring nga po namin panganay eh.
Tinuring yung panganay, tinuring naman kayong kalaban.
Ayun nga.
Oh.
Yun lang. Yan yung may mga...
Ba't?
Basta ikaw, ang alam mo, ginawa mo yung parte mo.
Oo, yung parte mo, maging masaya ka na ron.
Ngayon, kung walang, halimbawa, wala siyang,
Hindi niya minahal yun, hindi niya pinahalagaan yun, binaliwala niya lahat yun.
nasa sa kanya na yon.
Nasa kanya.
Eh,
Nakita naman yung mga ebidensya, paano siya tinrabaho, di ba?
ang mahirap kasi magaling din mag-ano si kuya pagka iba na yung kausap niya.
Kaya nga eh, ba't mo pa inaano tito, tito, ilitik? Hayaan mo sila, doon sila, doon sila. Huwag kang para siyang naghabol sa kanila. Hayaan mo sila, ayaw nila sa'yo. Di ayaw mo rin. Tapos, pinupuri-puri mo pa yung mga yun.
Jumble!
Talagang kailangan nito ng palo. <laughs> Kung sino pa yung bumabalauran sa kanya, Diyos ko po.
Hindi, tama lang, may taga-balanse para, kumbaga, matimbang mabuti yung mga desisyon.
Kaya nga sila namimiyasa kasi nakikita nilang ganyan ka lang. Hindi ka sumasagot.
Mga buwisit kayo, manay, pangit eh, no?
Okay.
Parang ang pangit ng pakinggan pagka ikaw nagsasalita.
Puro sila, ano, puro sila kayayabang, matatapang. Puro lang naman sila dyan matatapang. Lumabas sila doon.
At napanood na natin yung sinasabi ni Tatay Ramel. Malinaw ang sinabi niya na hindi basta-basta ang 5 years na ininvest niya sa isang taong minahal niya, tinuring na panganay, inaalagaan, inaaruga, ininvest ng pagmamahal na sobra-sobra. At tama nga ang sinabi ni techporen na minahal mo na nga ang sobra, tinuring mo siyang panganay, pero hindi ka naman tinuring na ama. Inaahas ka, no? Sinisiraan ka nga ngayon. So, naramdaman ko yung sakit na naramdaman ni Tatay Ramel, no? Na handa ka pa niya sana na ipaglaban at willing ka pa niyang tanggapin if ever babalik ka dahil mahal ka pa nga niya. At naramdaman ko yung sakit na, alam mo yung pag pumikit ka, yung parang may hapdi dito sa puso mo na hindi ka makakatulog ni kahit tubig, parang hindi mo malunok dahil iniisip mo. Yung parang sobrang sakit para sa akin. Pati ako nasasaktan ako nung nalaman ko na ganyan yung ginawa mo, no? At Alam mo pala na ayaw mo na pala dyan, nahihigpitan ka na. Ginawa mo na lang sana in proper way na makipag-usap ka. Total, may magulang ka naman na uuwian at wala na silang magagawa. Napipigilan ka dahil may magulang kang uuwian. Ang lumalabas kasi dyan is lumayas ka. Para sa akin, lumayas ka. At ang lakas ng loob mo, nalalayas ka dahil may mga tao na naghihintay sa'yo sa labas. At yun yung mga taong nagkukonsinti sa'yo, nagbibigay sa'yo ng lakas na aalis ka dyan dahil pinifeed ka nila ba? Parang nilalason ka nila. At ikaw, mahina din yung loob mo. Akala ko ba, yung Diyos na pinapangaral ni Tatay Ramel sa'yo ay pinasok mo sa puso at sa utak mo. Pero ano lang pala yun, sa amin pa yun, stop how lang. So parang wala lang. Lahat ng lumalabas sa bunganga mo na sasabihin mo na mamahalin mo si Tatay Ramel hanggang dulo, walang iwanan, mahal na mahal. At pag nagsalita ka the way by sa church, about sa love, ang galing mo. Pero yun pala hindi mo pinahalagahan. Tama ang sinabi ni techporen na hindi mo pinahalagahan yung ininvest na love ng Manalastas family sa'yo. So willing ka pa tanggapin ni Tatay Ramel, but wala eh. Para si techporen ayaw na niya eh. Ayaw na niya. Kaya para saan pa? Tinatawanan mo na sila eh. Yung the way ka magsalita na pinagtatawanan mo sila, parang super disrespect. Disrespect nga. Oh, tama ako. Disrespect yun na sobrang ano, siguro ano, silaw na silaw ka sa mga ino-offer nila sa'yo. So, ikaw naman, parang nag-bloom ka kasi nasa ano ka pa eh, nasa stage ka pa ng edad mo na kailangan mo mag-explore. Kaya sinabi mo na wala kang freedom dahil hindi ka nila pinagbigyan sa mga gusto mo. Which is, ang iniisip lang naman ng techram family or lalo na kay Tatay techram is yung safety mo na baka mapahamak ka or wag mo na yan dahil hindi pa naman talaga yan needed. Once mo lang yan, hindi mo pa yan needed. So, ayaw mo ng ganun, ayaw mo ng disiplina. So, at may taong kumukonsinti sa'yo at yun, na dala ka sa kanila. So, di ba? Yun nga, sabi nga ni techporen, kung ayaw nila sa'yo, di, wag mong pilitin, wag mong habulin. Dahil lumalaki yung ulo eh. Lumalaki yung ulo na akala mo hinahabol sila, akala mo parang malaking kawalan ka sa kanila. O para sa akin, hindi ka kawalan sa kanila, di. Lalo na nakikita namin yung pinapakita mo sa kanila kung paano mo sila siniraan.
Paano mo pinagsisinungalingan para lang doon sa mga wakwak. So, ano eh, napakasakit yung ginawa mo eh. Nakikita naman namin kung paano ka pinapahalagahan. Kita mo anong nangyari sa birthday mo. Parang nilalangaw na ewan na akala ko nagsisimba doon sa ano, sa birthday. So, di ba? Ang laki ng ano, yung ininvest talaga yung respeto, pagmamahal, ang totoong nasa puso mo kasi hindi mawawala yan eh. Tunay na saya na maramdaman mo pag totoong tao ka. Maramdaman mo yung tunay na saya. Pero hindi ka totoo sa isang tao, lalo na yung ginawa. Tulad ng ginawa mo na hanggang salita ka lang. So, ang daming nawala sa'yo, ang daming nawala. So, ngayon, kung meron ka man dyan sa mga kayamanan mo, mga pera o ano pa yan, sa'yo yan. Pero yung sa amin, yung mga naniniwala sa'yo na binigo mo, na akala namin ay totoo ka, yun, nawawala na yun. Kahit kung babalik ka man kila Tatay techram, wala na. Yung suporta ko, hindi na para sa'yo. Para na sa techram na ano, hindi na ako mag-aano. Kasi bilang ako na tagapanood, isa din akong nasaktan sa ginawa mo, no? Lalo na yung the way ka magsalita na tumatawa ka, parang nilulook down mo talaga sila kung paano ka nila tinitreat sa loob ng bahay nila. Which is, ano eh, ayaw mo lang talaga magpadisiplina at gusto mo ng kalayaan. Gano'n naman talaga sa mga edad na yan, naiintindihan naman natin dahil gusto nyo yung ano, kalayaan, gusto nyo yung freedom. Pero wala naman sigurong ama na mag-iisip sa'yo na sige, ibigay ko yan sa'yo. Kung ano yung gusto mo, ibibigay ko. Kahit nakakapahamak sa'yo. Wala naman sigurong magulang na ganyan, no? So, yun lang. Ang masasabi ko doon, tama si techporen at tama si Tech John na maganda yung may magbabalanse. Kasi si Tatay techram sobrang ano eh, sobrang lambot yung puso niya eh. Lalo na yung napamahal na siya sa tao na umaahas sa kanya. Sobrang lambot eh. Parang ano eh, parang hinihintay pa rin niya na babalik ka sa kanila. Pero yun nga ang advice ni techporen, wag na. Kung pwede, wag na. Kasi para saan pa? Oh, baka inaahas kaya nga kayo, 5 years kayong inaahas. Yun pala hindi totoo yung mga binibitawan niyang ano, pakintang tao lang pala yun. Pero ito lang talagang tandaan natin. Magpakatotoo tayo. Kung ayaw na natin, di wag na. Magpakatotoo tayo para maramdaman natin yung totoong saya, totoong tayo, yung Totoo tayo sa paligid natin. Masayo yung pagtulog natin, pagkain natin, kaysa nakasakit tayo ng tao. Doon hindi, parang hindi, ano, payapa, hindi tayo payapa. Parang lagi tayong may iniisip, lagi tayong kinakabahan, lagi tayong balisa. Kasi ano eh, marami tayong mga ginagawang nakakasakit tayo ng tao. Pero ewan ko lang ha, kung para sa atin lang yun na magpakatotoo. Pero para sa taong mga sinungaling, siguro sanay na sila doon. Yung mga ubod talaga ng kasinungalingan na hindi matadtad ng ano, you know? Sana doon sa mga tao na nakapaligid sa kanya ngayon, yun, ingatan nyo lang siya dahil gusto naman niya ng kalayaan at ano, sana mag-iingat daw kayo palagi. At dito lang tayo. At yan, yun lang masasabi ko. Mag-iingat kayo palagi dahil at magpakatotoo tayo sa mga sinasabi natin. Hindi lang yung sinasabi natin, ginagawa din natin. Hindi yung sinasabi natin pero wala sa gawa. Mas mabuti yung nakikita sa gawa at bago sasabihin. Tama ba ko? So, yun lang mga guys. At sana patuloy natin suportahan ang Techram family, Manalastas family sa kanilang mga vlogs. Bye!